Mga pulis ng Meycauayan, Bulacan ang sinasabi ni alias Dolores na nang-gang rape sa kanya. Pinagsalit-salitan daw siya ng mga ito.
Wala na akong nagawa hanggang sa ginawa ko lahat po ng gusto niya.
Kwento ni Dolores, naniningil lang siya ng pautang kasama ang anak noong March six sa Barangay Bangkal, Meycauayan. Natapat naman na may buy-bust operation sa lugar. Natsyempohan si Dolores sa isang bahay. Doon na raw siya napag-interesa ng mga pulis. Kasama pa raw noon ni Dolores ang kanyang dalawang taong gulang na anak. Kakasimula pa lang ng unang pulis na humalay sa kanya nang
Na isang pulis na po, masabi kong pulis, sabi ganun, para ano yan? Sabi ganun. Tapos sabi niya, ulam to pare, sabi niya, naggusto ko lang din magmerienda. Ay niya, ikaw baka gusto mo.
ang pangalawang pulis naman na nanggahasa sa kanya. Hindi pa natatapos nang may pumasok naman ang pangatlo.
Po siya sa harapan ko, kasama ko po yung anak ko.
Hindi rin nagtagal ang pangatlo nang pumasok sa kwarto ang pang-apat. Sabi ni Dolores, isinakripisyo niya ang kanyang sarili para maisalba ang dalawang taong gulang na anak.
Sinabihan po nila ako na kung ayaw mo, gusto mo yung anak mo na lang. Hanggang sa yung anak ko, tumay, nakatayo lang po dun sa upuan. Hmm. Tinanggal po nila yung panty, tinaas nila yung, tinaas nila yung dress ng anak ko, tapos tinanggal nila yung diaper.
Pitong linggo ng buntis ang dalawamput siyam na taong gulang na biktima nang maganap ang panggagahasa.
Last Saturday, nagpa-ultrasound ulit ako kasi nga po masakit yung ganto ko. Na-detect po, wala lang ma-detect na bata.
Sinamahan namin si Dolores sa Police Provincial Director ng Bulacan. Pasok! Ipinatawag ang mga sospek na pulis. Sa mga nakapila, tatlo ang itinuro ni Dolores na nanggahasa sa kanya. Sina P O two Jefferson Landrito, P O one Marlo de los Santos, at P O one Jeremy Aquino. Sabi ng mga sospek, nakita nila si Dolores nung araw na yon. Pero hindi raw nila pinansin dahil hindi naman target ng kanilang operasyon.
Basta malinis po ang konsensya ko, sir. Wala po kaming ginawang kasalanan, sir. Taas no po akong harap sa kanila kahit kanino po.
May mga testigo raw sila na magpapatunay na wala silang ginawang masama.
Tatlo po ang anak ko, sir. Puro babae, sir. Kaya malabo pong gawin yun, sir. Kasi malaki respeto ko sa babae, sir.
Dinisarmahan ng tatlong pulis. Pinagbawalan silang lumabas ng kampo habang gumugulong ang investigasyon.
I will not tolerate any wrongdoings of my men. They will be administratively relieved to prevent from, uh, kumbaga, harassing itong complainant.
June Veneracion.